Western Visayas.
Wala pa raw pong katiyakan kung kailan maibabalik yung masaklap dito eh. Walang katiyakan yung pagbabalik po ng kuryente sa ilan sa isa o ilan sa mga Western Visayas sa areas po na matapos yung power outage nga kahapon. Nawalan po sila ng kuryente matapos magsagawa ng emergency shutdown ang isa pong planta sa Panay Island. Sinundan po ito ng pagpalya ng dalawa pang planta. At sa ngayon, ha, iniimbestigahan na raw ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang naturan pong insidente. Sinabi nila na nakasalalay sa mga planta sa Panay Island kung kailan maibabalik yung kuryente sa mga apektado po ng power outage na ito. Pakinggan po natin ang NGCP.
Sa mga plantang yan, talagang magkakaroon ng malaking imbalance. And kahit ano pang kumbaga pagtumbling na gawin ng NGCP, mahirap na habulin yung 461 megawatts out of 600 plus na nawala. So wala kang itutulak na kuryente at wala kang kuryenteng pantulak.